Ito po kami ngayon sa Santa Maria. Dito po sa may paradahan ng Doro- Doroteo. Ayan. Dito po kami sa harap ng PhilHealth. Ayan. Sa tapat po nito, dito po yung uh, paradahan po ng papuntang Monumento, papuntang Doroteo, at papuntang Santa Cruz. Ayan nga po Kamamang T V. Kaya ang oras natin ngayon ay three fifty-four. Maaari pong mga five o'clock naroon, naroon na kami sa Manila. Ayan. Sana po uh, patuloy tayong ingatan ng ating Panginoon sa ating pagbibiyahe. At ito po ang aking mga kasama. Ayan. Hello. Shout out. Shout out. Shout out. Ayan. Hindi, video. Ayan nga po Kamamang T V. Ayan. Uh, sila po yung mga kasama ko. Yung nasa dulo po, yun po ang nag-invite sa akin para samahan niyang, samahan siyang pumunta rito sa kanyang mga uh, classmate pakipag-reunion. Dahil nga po siya ay uh, medyo may edad na. Kaya, ayan. Flex ko rin po yung Walter. Ayan po yung Walter. Ayan. Ayan po Kamamang T V. Ayan, Walter. Hello, good morning, good morning, good morning. Ayan, narito nga po kami sa uh, may Doroteo Avenue. Doroteo po. Uh, dito po kami bumaba ng uh, bus. Galing po ng Santa Maria. At uh, ito po, nag-drop by po kami dito sa may Jollibee para po mag-C R. Kaya ito nga po Kamamang T V, ang sabi naman po ng aking kasister, kakain na muna daw kami <laughs> kasi bigyan siya ng tigi isang libo nila. Nabigay ng kasama ng, ng kaklase nila na galing ng Japan. Ayan, biyaya po ng Panginoon yan sa kanila. Sa kanila. <laughs> Kaya, kasi tayo, sama-sama lang tayo. Kaya ito nga po Kamamang T V, uh, ililibre ako ni sister, ano, puro libre. <laughs> Pero babawi po tayo sa kanila pag tayo po ay pinagpala ng ating Panginoon. At uh, ayan nga po Kamamang T V, uh, medyo basa pa po yung aking buhok. Ayan.
Pagkatapos po namin ano, ah, kumain, dito na po kami sasakay ng jeep papuntang Pet Shop, papuntang, ah, papuntang Cubao, pero bababa po kami ng Santa Mesa kung saan po ang church ay naroon. Kaya nga, ayan. Thank you. God bless. Pakita ko na lang po mamaya sa inyo ang aming pagkain. Bye-bye. Hello guys, ito po yung aming kakainin ngayon. Ayan. Yan po ang in-order niya sa akin. At sa kanya naman ay spaghetti. At ang dalawang misty. Ayan. Hali po kayo, kakain po tayo guys. Ayan. Ayan. Hello. Ayan. Kain po tayo. Manok sa, manok po doon kanina. Manok pa rin po dito.
Oo nga eh.
<laughs> Wala naman po tayong beef dito, no? Mayroon man yung ano, yung... May,
Kung alam ko lang sa iba na tayo kumain.
saan?
Sa madadaanan natin iba.
Sa Turo-Turo? Narito na tayo eh. Alam mo sis, pag tayo ang magka-partner, marami tayong mababautismo. Alam mo, nagiging kapartner ko sa Tuguegarao. Parang kaloob ko rin ba ganyan? Wala lang akong karapatang magbautismo.
Kasi yung dalawang babae, sabi ko, gusto mo bang ano, isulat na, maisulat yung pangalan mo sa aklat ng buhay? Mamaya ko na i-explain sa'yo ba kung bakit. Opo, sige po. Aba, walang kahirap-hirap. Hindi na naman, sabi ko, halika na. Today is your day, sabi ko. Susunod na lang. Gusto rin nung isa, yung pilay. Mm. Pero nagbago isip.
Tsaka mahirap sa, mahirap siyang tanganan.
Bakit?